JDL Joey de Leon may paglilinaw. Ito pala ang tunay na dahilan kung bakit sinabi ni Henyo Master ang 15 years. Boss Joey may mensahe sa It's Showtime, mga netizens nag-react sa ginawa ni Bossing Vic Sotto ng live sa Eat Bulaga. Matatandaang, noong Miyerkules, April 17, 2024, ay pinatamaan ni Tito Sen at ni Boss Joey ang mga naninira, at nagpapakalat ng mga fake news, na tinawag pa nga nilang sinungaling at mga inggitero, dahil sa mga pinapakalat ng mga itong nalulugi, at magsasara na daw ang Eat Bulaga. At matatandaang, hindi din naman direktang pinatamaan, o nabanggit ni Boss Joey noon, ang It's Showtime, pero, sa kabila nga nito, ay marami ang mga nagsasabi, na ang It's Showtime ang tinutukoy dito ni Boss Joey, nang sabihin nito ang 15 years, dahil magpi 15 years na nga ang It's Showtime ngayong taon. Pero ang tanong naman ng ilan, ay bakit naman ito gagawin ni Boss Joey, kung alam nitong magpi 15 years na ang It's Showtime, ngayong taong 2024? Pero umani nga ito ng mga batikos, mula sa mga netizens. Kaya naman, ngayong Biyernes, ay nagpaliwanag ang Henyo Master patungkol dito. Dito nga ay nilinaw ni Boss Joey, na hindi ang It's Showtime ang tinutukoy niya, noong sinabi niya na umabot muna ito ng 15 years. Matatandaang, umani nga ito ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga netizens, at maging sa mga madlang people. Sa katunayan nga, ay pinagawayan nga ito ng marami, lalong-lalo na, sa Facebook. Madami nga ang nagsasabing Showtime ang tinutukoy dito ni Boss Joey, at madami din naman ang nagsasabi, na ang mga bashers ang tinutukoy niya dito, at may nagsasabi din namang ang mga tape defender ang gumagawa ng isyu patungkol sa kanila, at pinag-aaway ang mga legit Dabarkads netizens, at ang mga netizens na solid madlang people, habang sila ay masaya di umano sa nangyayari. Pero ngayong Biyernes nga, April 19, 2024, ay nilinaw na nga ito ni Boss Joey, para matigil na napag-awayin ang dalawang higanteng noontime show sa bansa. Dito nga ay sinabi niyang hindi nila kaaway ang It's Showtime, at sinabi din niyang matagal na nilang kapitbahay ang It's Showtime. Nilinaw din niyang hindi sila nito tinitira o pinapatamaan, at kaya naman ay ganun din daw sila.
Makikita nga iyan, sa kanyang Instagram account, na may caption na, isang paglilinaw. Ayon kay Boss Joey, na ang mga tinutukoy nila noon ni Tito Sen, ay ang mga social media na nagpo-post, o yung mga gumagawa ng sarili nilang programa, o marahil ay content ang tinutukoy dito ni Boss Joey. Dagdag pa nga ni Boss Joey dito, na, kaya hinamon ko 15 years, kung tatagal yung mga nagpo-post na yon, hindi Showtime. Binati din nga dito ni Boss Joey ng happy anniversary ang It's Showtime.
Happy anniversary, Showtime. Ah. Happy anniversary, Showtime. Ah.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dagdag pa ni Boss Joey, na alam niyang 15 years na ang It's Showtime o magpi 15 years na ang It's Showtime, kaya bakit niya ito hahamunin? Ayon dito, ay mahal nila ang It's Showtime, dahil dalawa na lang sila, kaya naman huwag daw silang pagsabungin o pag-awayin, dahil magkakaibigan din sila. Nauna pa lang naman, ay mababasang ito na rin naman ang sinasabi ng mga legit Dabarkads netizens, na nagko-comment sa mga Facebook post na ito. Pag-uulit pa nga ni Boss Joey, na ang mga tinutukoy niya dito, ay ang mga nagpo-post na magsasara na sila, o kaya naman ay nalulugi na. Sinabi pa nga niya dito na dadalawa na nga lang ang show, isasara pa yung isa, o dadalawa na nga lang ang noontime show na nagpapasaya ng mga tao, e isasara pa yung isa. Dito din nga, ay sinabi niyang kasama kayo, o ang lahat ng mga Pilipino, sa pagpasok ng Eat Bulaga sa top 5 longest running show sa buong mundo, kumbaga, karangalan sa buong bansa ito, at sa mga Pilipino. Muli naman ngang nilinaw dito ni Boss Joey, na ang tinutukoy niya noong sinabi niya ito, ay yung mga nagpo-post sa mga social media, na tinawag nga niyang mga salbahe. Paghamon pa nga ni Boss Joey dito, na talaga daw luluhod siya, kung makakaabot ng 15 years ang mga tinawag niyang mga chismosa at mga sinungaling. Paglilinaw pa nga ulit niya dito, na hindi sila magkaaway ng It's Showtime, at nagtatrabaho lang sila. Kung saan sinabi nga dito ni Boss Joey na, pero yung Showtime, we love you, hindi kami magkaaway. Nagtatrabaho lang kami, yun lang yun.
Pero yung Showtime, we love you. Hindi namin kami magkaaway. Nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun.
Dagdag pa nga dito ni Boss Joey, yung iba nilalagyan na ng kulay, pinagsasabong, nagtatrabaho lang po kami, dadalawa na lang po kaming lunch shows, we love each other. Matagal na, mahigit isang dekada na kaming magkapit-bahay. Pahabol pa dito ni Boss Joey, na yung mga nagpo-post na mga sinungaling sa social media, yun daw ang mga buwiset, at yun din ang mga tinutukoy nila noong Miyerkules. Samantala, noong nakaraang taon, ay matatandaang sa isang panayam noon kay Ann Curtis, ay sa kabila ng mahigpit na tunggalian ng dalawang noontime show, ay sinabi niya noon, na lagi nilang hahangaan ang Eat Bulaga. Kung saan ay sinabi nga niya noon na, "You know, we will always look up to Eat Bulaga. They are the longest running noontime show in the Philippines, and I mean what a journey they have been throughout the years. We will always idolize them because they have set a benchmark for noontime variety shows." At sa isang tweet naman ni Teddy Corpuz sa kanyang ex-account, ay sinabi nito, na wag daw silang pag-awayin, tanong pa nga nito, na bakit hindi na lang daw tangkilikin ang dalawang show. Kung saan sinabi nga niya sa kanyang tweet na, yung pinag-aaway niyo kami, pero bakit di na lang tangkilikin parehas? Yes, may competition, minsan talo, minsan panalo. Parehong gumagawa, at nagnanais mapasaya kayo. Kung di ka masaya sa isa, e di dun ka sa kabila at wag ka na lang manira. Focus ka sa TV mo, at wag sa TV ng kalaban mo. Na kung saan, ay isang magandang mensahe talaga para sa lahat. Dahil tutol nga ito, na pag-awayin sila ng mga netizens. Kaya naman ay umani din nga ito ng iba't ibang reaksyon at papuri mula sa mga netizens. Matatandaan din namang, minsan na ring shinout-out ng mga Dabarkads ang mga madlang people, noong nakaraang taon ding 2023, at binati din naman ni Boss Joey at ng mga Dabarkads si Meme Vice, noong kaarawan nito. Na kung saan, ay masaya nga itong nagpasalamat sa Eat Bulaga noon. Idagdag pa noong December 2023 lang, kung saan binati nila Meme Vice at Mama Pao ang isa't isa, kung saan ay parehong nagpasalamat ang dalawa sa isa't isa at sa McDo, matapos magpadala ito sa dalawang noontime show, at sa kani-kanilang studio noon. At sa segment naman na Periphery, ay hinangaan nga ng marami ang ginawa ni Bossing, matapos itong sumayaw sa center stage ng Eat Bulaga, at tila mag-moonwalk naman, pabalik sa kanyang pwesto bilang master therapist. Lalo na nga nang ginawa ito ni Bossing, na kahit nga sila Miles at Tash, ay natawa sa ginawang ito ni Bossing. Makikita pa nga ang ilang nakakatawang comments ng mga legit Dabarkads netizens patungkol dito.
Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens sa mismong post na ito ni JDL Joey De Leon. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?